Hi guys, good morning. Ngayon tayo ay magluluto ng adobo, puso ng manok. Simple lang naman ang proseso. I-enjoy mo lang ang pagluluto para sumarap ang luto mo. Yan na oh. Ito na, tiniwa ko na ang patatas. Ang patatas ng buhay mo, ang pagpasigla sa puso mo. Simpleng lahok para sa luto ko. Kapag natikman mo, pati pangalan ng mahal mo, malilimutan mo. Iniingatan ko talaga ang paghihiwa. Katulad ng pag-iingat ko sa kanya. Try mo din ingatan ang mahal mo. Malay mo, di ka naiwan katulad ni KathNiel na hindi na umabot ng 12 years, sayang naman. Katulad ng ulam na nasayang na hindi naubos dahil sa broken ang nagluto. Kaya try mo na magluto ng may saya at enjoy para happy ang buhay mo. Pero guys, share ko lang. Pag masakit ang tiyan mo at walang laman, di ka't masakit at gutom ka. Kaya kapag ulo din ang sumakit sa iyo, malay mo, wala din laman ang ulo mo. Joke lang. At isunod naman natin ang sibuyas na nagpapaluwa sa karamihan. Tinalo pa ang breakup. Sunod naman natin ang bawang, pampalasa sa ulam. Pag may bawang ulam mo, panigurado, igigisa mo ang lulutuin mo. Kung ayaw mo nang magluto, bumili ka na lang ng lutong ulam nyo. At dito sa part na to, nagkamali ang hiwa ko. Ah! Sakit. Aray. Joke lang, just for love. <laughs> Sorry na, joke lang. Kailangan din natin minsan ng konting biro. <laughs> Yan o, joke lang. Okay. Tara natin enjoy ang pagluluto. Ito na, maggigisa na tayo. Yan na, sinayaw na.
Yan, para sumarap ang luto mo, sayawan mo. At imekos-mekos mo na yan. Tan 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 tan. Sayawan mo din kasi katulad ng pagsasayaw mo sa TikTok. At i-next mo na ang patatas ng buhay mo. At imekos-mekos mo na ulit. Imekos-mekos mo lang hanggang sa matapos ang pagluluto mo. Joke lang. Para hindi masunog ang luto mo. Mekos-mekos mo lang. Wait muna. Doon tayo sa exciting part. Mamaya na uli. Wait, bye. At ito na guys. Tapos na. Kunti na lang. At hanguin ko na. Look. Sarap. Yummy. Busog. Diba? Ganyan lang kasimple ang pagluluto.
Thousand years later. Thousand years later.
Oh my God! Wow!
Titikman na natin guys. Usok-usok pa yan. Diba masarap? Tingin pa lang. Yan o. Ito na. Lasang adobo. Good. Sarap. Hey guys, kakain na muna kami. Bye-bye. Salamat.